Sa pagbisita ni German Foreign Affairs Minister Annalena Baerbock sa Pilipinas, napag-usapan ng dalawang bansa ang issue kaugnay sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Ang detalye sa ulat ni Bea Bernardo.
Matapos ang halos isang dekada, muling dumalaw sa Pilipinas ang Minister of Foreign Affairs ng Germany. Nakipagpulong si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo kay German Foreign Affairs Minister Annalena Baerbock. Dito napag-usapan ang pagpapalakas ng kooperasyon ng dalawang bansa, lalo na pagdating sa trade and investments, peace and development at defense cooperation.
Germany is a valuable partner for the Philippines, not only in the bilateral terms, but also in regional and international.
Sinusuportahan ng Germany ang twenty sixteen arbitral ruling na kinikilala ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea at nababahala sila sa tensyon sa South China Sea dahil sa agresibong aksyon ng China laban sa mga barko ng Pilipinas, kabilang narito ang laser pointing at water cannon incident. Sabi ni Baerbock, mahalaga para sa kanila ang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa Indo-Pacific region upang matiyak ang free trade at freedom of navigation. Kaya naman iginiit niya ang pagbuo ng mekanismo para maiwasan ang paglala pa ng tensyon sa rehiyon.
Den ausschließlichen Wirtschaftszonen eines jeden Landes. Das betrifft ja jedes Land, das seine entsprechenden ausschließlichen Wirtschaftszonen ähm, hat. Und wir in diesem äh, Sinne uns eben auch als Europäische Union noch stärker mit ASEAN.
Nagpahayag din ng Germany ng suporta sa Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng training sa maritime security. Dumalaw pa nga si Baerbock sa headquarters ng ahensya sa Maynila. Maliban dito, asahan na rin aniya ang labor cooperation ng dalawang bansa kung saan mga Filipino skilled workers ang makikinabang. Ang pagbisita ni Baerbock sa Pilipinas ay parte ng kanyang official visit sa Middle East at Southeast Asia, kabilang ang Malaysia at Singapore. Bea Bernardo para sa Bayan.